Ayan ang misa mga palalab. Ito yung Araneta Avenue at Kiss Aurora Boulevard. Ito. Wow, ang linis na dito. Ito yung S M Center Point, Santa Mesa. Okay, malinis na dito mga palalab. Oh. Yan ang Misa, Aurora Boulevard. Ayan. Dito naman yung patungong Magsaysay. Ito yung Araneta. Medyo dito mga palalab, ah, malinis na. Hmm. Wala na yung nakahiga dyan. Ayan oh. Dati may nagtatambay dito, marami. Wala nang tambay. Ito oh, malinis na dito. Yan ang S M. Ito yung Araneta Avenue. Ayan oh, Ex Skyway. Ayan oh. Yan ang S M Center Point mga palalab. Ang linis na dito. Walang basura. Walang nagtatambay na mga ano. Okay.
Ito, Araneta Aurora Boulevard. Ayan mga palalab. Diba? Patungong San Juan. Oh, Santa Misa. O parang hindi na dito ano, hindi na dito nakakaba daanan. Ang linis na. Dito to sa ano, S M Center Point, Aurora, Aurora Boulevard at Araneta Avenue. Ayan, oh. Yan ang S M Center Point. Okay mga palalab, dito na lang. Bye bye.